At may nakakain pong biik. Parang ang isang masayang araw po. Ito po si Pingas, yung ating buluganin dito sa likod. Isa po siyang QB Cross Berkshire. Nakagat po ni Batik yung kanyang tenga nung una naming silang pinagsama, kaya po pinaghiwalay na namin. Si Batik po ay nandyan sa kabilang kulungan naman. Pareho po silang QB Cross Berkshire. So yun po ang ating pinaglalahi dito sa second breeding pen. Magkapatid po yan. Pareho pong QB Cross Berkshire. At meron pa po tayong mga biik na naiwan dito sa original pen. Yung pong mga iwinalay natin noong nakaraan, meron pong ilang galing dito, pero karamihan po ay dyan nang galing sa kabila. So yung mga galing po dyan sa kabila ay puro malalaki na, silang naiwan naman nung nagwalay tayo nung nakaraan. Kaya po yung ating expansion area ay biik free. Pero dito po sa ating original area, meron tayong 20 ilan dito? 26. So 26 pa po yung ating mga biik dito at meron pa tayong mga susunod na anak. Ang isang bago pong gagawin namin dito, hindi na kami nagtayo ng mga kulungan para ihiwalay yung mga anak. Ang gagawin na lang po namin, magdadagdag kami ng mga pangulong na yung ginagamit po natin ngayon ay 10 feet at 20 feet. Gagawa pa po kami ng 10 feet at 5 feet. Yun ay ipangkukulong namin sa mga aanak. Pag po nagpupugad na ang ating mga inahin, si Lito ay ikukulong na yung ating mga inahin para makapanganak po siya in peace. Ang nakita po kasi namin ay pag naanak yung inahin, nalapit yung ibang mga kasamahan niya. At may nakakain pong biik. Parang ang tingin namin ay napapagkamalang inunan yung biik at nakakagat na, kinakain na po.
Ang malungkot na balita nga po, dun sa mga anak ni Kay, may isa rin pong namatay. Aanak na po rin siguro yung kasama niya or near na sa panganganak, kaya medyo nag-iba po ang kanyang demeanor. Lumapit po yung biik. Dati, nilalaro-laro niya po yung biik nung first 2 days. Kahapon po, nung lumapit yung biik, kinagat niya. So, isip ko po ay anak na either ngayon o bukas naman yon, kaya po naging ganong mabangis yung baboy. So, para po maiwasan yon, sa halip na magtayo kami ng mga kulungan dyan sa paligid na permanente, modular na lang po ang gagamitin namin. So 10 by 5 po ang magiging sukat ng ating mga paanakan. Kung saan po sila magpupugad, doon namin itatayo yung paanakan, lalagyan na lang natin ng pangbubong. So yan po ang aming magiging bagong adaptation sa ating pagpapaanak ng mga inahin dito sa 4A Animal Farm. At hopefully po, kung kayo ay magparami rin at gawin ninyo yung style ng ginagawa namin na naka semi-free range po or semi-confined lang ang inyong mga alaga, ay isa pong maitutulong ko sa inyo yon na maghanda po kayo ng paghihiwalayan pag-aanak para po makaiwas tayo ng biik mortality. Ito po yung inahin na kasama ni Kay. Yan po. Malaki na rin ang kanyang bulba, kaya nalalapit na po sa pag-anak yan. Kaya baka po nagmasungit. Kaya ang ginawa na lang po namin, ilinabas namin siya. Nakabakod naman po itong rabbit tree. So dito na lang po siya paikot-ikot. Yan, may hinukay na po siya dito. Hindi ko alam kung umpisa na po ng pagpupugad niya ito. Gawa nga po ng almost ready na siya. Kaya ito po si Kay. 9 na lang po ang ating mga biik dito. Pero yan po, puro po good size ang ating mga biik. Yes, Mama Kay. Hawak, Mama Kay. Ayun! Sabay pisig. Ligo po tayo ng putik. Eh?
Eh? Gusto mong himas, pinaliliguan mo naman ako ng putik. So ayan po ang mga baby ni Mama K. At yung isa pong QB crossbreed natin na nasampahan naman po ng ating QB Cross Pampanga Native ay umanak na rin. 10 rin po ang naging babies. Hindi po siya ito. Ito po yung pinakita kong malapit ng mga anak. Nandoon po sa may sulok, lapitan natin. So dito po kami nag-i-stock ng soya. Kaya po nakakalat na ganyan yung mga sako para matuyo. Dahil pag dumadating po ang soya ay medyo basa. So ito po yung ating umanak. Yan po ang kanyang mga biik. 10 po. Kaya lang may dalawa po na medyo maliit. Hindi po katulad ng mga anak ni Kay. Ayan po yung pinakamaliit. Hindi po katulad ng mga anak ni Kay na halos pare-pareho po ang laki. So yan po, 10 rin sila. Yun yung pinakamaliit. Yun po yung kasunod. Yung 8 naman po ay halos magkakasing laki na. So yan po ang ating mga new babies dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.